Marami ang nagtatanong sa akin kung bakit madalang lamang ma-draft ang hero na si Yin sa MPL. Hayaan mong ipaliwanag ko sa'yo. Marami kasi na butas ang hero na ito katulad ng pagiging skill dependent nito. Sa oras kasi na magamit mo na ang lahat ng iyong mga skills ay mawawala na ito ng source of damage kahit sabihin pa natin na medyo mabilis lamang ang cooldown ng mga ito. At hindi rin ganun ka-solid ang kanyang mobility, ngunit hindi naman ito magpapahuli kung damage lang ang pagbabasehan. Ngunit marami pa rin naman ang gumagamit nito sa ranked game at kinakatakutan pa rin sa EXP lane. Pag-usapan naman natin ang mga wastong items upang ma-maximize ang damage nito. Unahin mo ang item na Hunter Strike para sa physical penetration at break speed up, Sea Halberd para sa healing reduction, Tough Boots para sa resilience, Blade of the Heptaseas para sa additional na physical penetration at burst effect, Athena Shield pang counter sa mga burst magic damage, at Malefic Roar para sa high physical penetration. Gamitin mo ang emblem na Assassin para sa plus 14 adaptive penetration, plus 10 adaptive attack at plus 3 movement speed. Thrill para sa dagdag na 16 adaptive attack. Master Assassin kung mag-isa lamang ang hero na malapit sa iyo, madadagdagan ng 7% ang damage na kanyang matatanggap. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa 7% ng max HP ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng 5 seconds, masusunog ito gamit ang additional na 162 hanggang 750 adaptive damage. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.